Anong Tagalog sa I don't know?
Gab. <clears throat> Dali, sagot na.
Sagutin mo.
Gob, tatanong ba ni tita?
Hindi mo alam?
Ang Tagalog sa I don't know.
Ang Tagalog sa I don't know ay hindi ko alam ang Tagalog ng I don't know.
Ah, hindi niya daw
Bakit hindi mo
Ah, hindi mo alam.
alam.
alam?
Bakit di mo alam?
Alam ko, I don't, ang Tagalog ng I don't know ay, ano, hindi ko
Ah, kaya
Oh,
alam.
Ay, hindi niya daw
nga,
hindi mo nga alam.
alam.
hindi mo nga alam. Hindi mo nga alam.
Bakit?
Bakit hindi mo alam?
Bakit hindi mo alam ang Tagalog ng I don't know?
Oo.
Alam ko, ang Tagalog nga ng I don't know ay hindi ko alam.
Ah, ang sabi ni Gab, ang Tagalog sa I don't know, alam ko. Ganon?
Gayon? Ano nga?
I don't know ang Tagalog.
Ah, I don't know ang Tagalog.
Ah, English yun.
Hindi. Hindi ko alam ang Tagalog ng ano. I don't know.
Gusto mo turuan ikaw ni Papa?
Hindi!
Sabi mo hindi mo alam ang Tagalog ng I don't know.
Oo.
Ah!
Bakit?
Tuturuan na lang at di mo pala alam.
Tuturuan na nga lang ikaw.
Hindi! Alam ko nga!
Ay, alam mo. Ano?
Hindi ko alam ang Tagalog ng I don't know!
<laughs> Hindi nga daw alam. Huwag mo nang pilitin at di alam.
Ah!
<laughs> Joke lang.